Ayan.
No, pa.
Ha? Kasi, saan? Ma ma masyadong mataas, mataas. Kung gusto mong tumayo, tumayo. Sa kwarto.
<laughs> Para, para, Daddy. Yung gawa mo kay Daddy.
O, saan ka pupunta?
Pa.
Oh. Mm. Tulog na. Ah? Kabayo? Huwag mo akong iihi ah. Baka mamaya umiihi ka.
Hindi, hindi yan.
Ah. Ah?
Hindi.
Hindi ka iihi.
Pag matutulog lang siya.
Mm, mm, mm. Mm.
Mahal, ano yung mga...
Mm.
Baka madisgrasya ka na mag-daddy.
Mm. Ayan. Ayan, bakit ganyan ngayon?
Pa.
Oh, ganyan.
<laughs>
Yeah. Hawak! Hawak!
And the winner is... Ano si Daddy?
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Ano? Horsey? Horsey, horsey?
Yeah.
Si Daddy, horsey, horsey. <laughs>
Yeah. Ano gusto niya?
Ewan ko dyan. Ayan, ganyan. Huwag mo naman yung leg ng daddy mo. Masaktan si daddy.
Yeah, hawak.
Big, Mama big,
Uh. Ha?
Anong sabi niya?
Mama you big,
Tatayo ng big. O, tatayo daw ng big daddy.
Mama big,
Tatayo daw kay daddy, ah.
Ganyan.
big,
Ayan, ganyan, big. Ayan, big na yan.
Oh, big na yan.
Ah. Tsurong makulit, oh. Oo, oo, oo. <laughs> Grabe si D J. Tingnan mo yung tsura niya. Pag nakita mo tong video, matatawa ka. <laughs> Pinanggigigilan ka mo. <laughs> Ay.
Tama na. Baba na, baba na. Oh, baba na.
Ah.
big,
Hi, Gabs.
I- i- higa ka na lang sa likod ko. Higa, higa ka na. Mm, higa na lang.
big,
Mm. Higa ka sa likod ko.
big, Mama big, Mama big,
Higa. Ano sabi niya?
Mm.
Mama big, oh big.
Mm.
Anong pig?